Madali lang ba malobat ang phone nyo? Pwes para sa inyo ang videong ito. Sa videong ito ituturo ko sa inyo kung paano i-fix yung mabilis malobat ang cellphone. Kung gusto nyong malaman, make sure na tapusin nyo lang ang videong ito, at kung ready ka na, so tara let's go. Unang-una mga kabox, buksan lang natin ang ating mga phone settings. Pag nasa settings na po tayo, pindutin natin ang magnifying lens. E-search natin dito ang Optimize Battery Usage. Pag lumabas na, tap lang natin. Din dito guys, kailangang naka-optimize ang mga apps na usually ginagamit natin. So kailangang naka-turn on po siya. Makikita naman natin dito kung ano yung mga apps na pwede i-optimize. Is it good ba to optimize battery usage? Ang sagot ni Google ay Android devices with the battery optimization settings can enhance battery life by placing apps in doze mode or app standby, at kung i-disable mo daw ang app optimization, kung i-off mo yan ay posibleng babagsak ang battery life ng cellphone mo, kaya mabilis malobat ang cellphone nyo, kaya dapat ay naka-on ang mga yan. Sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.